Ikaw ay malugod na tinatanggap. Anong laking kagalakan na narito ka para sa makapangyarihang panggabing panalangin. Habang papalapit ang araw, oras na para ibigay ang ating mga iniisip, alalahanin, at pag-asa sa mga kamay ng Diyos. Sama-sama tayong humingi ng kanlungan sa Kanyang presensya, upang ang kapahingahan ay dumating na may kapayapaan at pagbabago. Gamitin ang sandaling ito para i-like ang video, mag-subscribe sa channel, at ibahagi ang panalangin ito sa mga mahal mo. Huwag kalimutang iwanan ang iyong mga kahilingan sa panalangin sa mga komento. Sama-sama tayo sa paglalakbay na ito ng pananampalataya. Minamahal at makapangyarihang Ama, Panginoon ng langit at lupa, narito kami sa harap ng iyong presensya sa pagtatapos ng araw. Salamat, Panginoon, sa pag-akay sa amin dito, sa iyong proteksyon at sa kabuhayan na ibinigay mo sa amin sa bawat sandali. Diyos, ngayong gabi, nais naming magpahinga sa iyo. Kung may mga alalahanin, takot o pagkabalisa, inilalagay namin ang mga ito sa iyong paanan ngayon, nagtitiwala na ikaw ay tapat na pangalagaan kami habang kami ay natutulog. Panginoon, hipuin ang aming isipan at pakalmahin ang aming mga iniisip. Naway walang takot, walang alinlangan o dalamhati ang magkaroon ng kapangyarihan sa atin ngayong gabi. Naway ang iyong kapayapaan, na higit sa lahat ng pangunawa, ay bantayan ang aming mga puso at balutin kami sa panunumbalik na pagtulog. Diyos, humihingi kami ng iyong kapatawaran. Kung ngayon kami ay nabigo, nagkakamali o nabigong kumilos ayon sa iyong kalooban, humihingi kami ng iyong awa. Hugasan kami ng iyong dugo, Jesus, at i-renew sa amin ang isang dalisay na puso na naayon sa iyong mga layunin. Ama, kami ay namamagitan para sa aming mga pamilya. Protektahan ang bawat tahanan na kinakatawan dito. Naway magkaroon ng pagkakaisa, pagmamahalan at presensya mo sa bawat kapaligiran. Alisin ang lahat ng pagkakabahabahagi, lahat ng negatibong salita, at gawing kanlungan ng kapayapaan ang ating mga tahanan. Panginoon, iabot mo ang iyong makapangyarihang mga kamay sa mga nahaharap sa kahirapan. Pinapagaling ang mga may sakit, inaaliw ang mga umiiyak, at nagbubukas ng mga pintuan para sa mga nahaharap sa panahon ng kakapusan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay, at nagtitiwala kami sa iyong pangangalaga. Mahal na Ama, nais din naming magpasalamat sa iyo. Salamat sa mga biyayang madalas hindi napapansin, ang hangin na aming nilalanghap, ang tinapay sa hapag, at ang pagkakataon para sa panibagong araw sa iyong presensya. Ang lahat ng ito ay bunga ng iyong biyaya. Sa sandaling ito, Panginoon, hinihiling namin sa iyong liwanag na liwanagan ang aming mga pangarap. Kung may mahihirap na desisyon o hamon na naghihintay sa amin, ihanda kami sa pahinga ng gabing ito. Patnubayan kami ng iyong karunungan sa madaling araw. Mga minamahal, bago tayo magpatuloy, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel, i-like ang video na ito, at ibahagi ito sa sinumang nangangailangan ng salita ng pag-asa.
Iwanan din ang iyong kahilingan sa panalangin sa mga komento, ipagdadasal ka namin. Panginoon, iniaalay namin sa iyo ang mga susunod na oras, ang aming mga gabi, ang aming mga plano at ang aming buong pagkatao. Alam namin na sa iyo kami ay ligtas. Panatilihin mo kami bilang anak ng iyong mata at takpan kami ng iyong mga pakpak. Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami ay nagpapatuloy sa iyong presensya, na ipinagkakatiwala ang bawat bahagi ng aming buhay sa iyong mga kamay. Alam natin na ang Panginoon ang ating lakas, kanlungan at ating seguridad sa gitna ng anumang sitwasyon. Ngayong gabi, Ama, nais naming baguhin ang aming pagtitiwala sa iyong kapangyarihan at katapatan. Diyos, nais naming pasalamatan ka sa lahat ng mga pintuan na iyong binuksan sa araw na ito. Kung may mga saradong pinto, naniniwala kami na ito ay dahil sa iyong karunungan, dahil ang Panginoon ay laging may pinakamahusay para sa amin. Kahit hindi natin maintindihan, nagtitiwala tayo na ang lahat ay nagtutulungan para sa ating ikabubuti. Panginoon, hinihiling namin ngayon na dalawin ng iyong Espiritu Santo ang bawat pusong nagdadalamhati. May mga dumaraan sa panloob na labanan, nahaharap sa mga takot at pagdududa. Naway ang presensya mo ay maging liwanag na nagbibigay liwanag sa dilim at nagdudulot ng pag-asa. Ama, inilalagay namin sa iyo ang mga pamilyang hiwalay o nagkakasalungatan. Hinihiling namin na ang Panginoon ay magdala ng pagkakasundo at pagpapanumbalik. Naway manaig ang pagmamahalan, naway malinang ang pag-unawa, at malayang dumaloy ang pagpapatawad sa pagitan ng mga miyembro ng pamilya. Panginoon, namamagitan din kami para sa mga bata at kabataan. Protektahan sila mula sa masasamang impluensya ng mundong ito at gabayan sila sa iyong mga landas. Bigyan sila ng karunungan upang gumawa ng mga tamang pagpipilian at isang puso na naghahanap sa iyo higit sa lahat. Diyos, ipinagdarasal namin ang mga taong nahihirapan sa depresyon at pagkabalisa. Naway ang Panginoon ang maging balsamo na nagpapagaling sa mga sugat ng kaluluwa. Punan ang bawat kawalan ng iyong pag-ibig at i-renew ang saya ng pamumuhay. Panginoon, iabot ang iyong mga kamay ng kapangyarihan sa mga may sakit. Ikaw ang doktor ng mga doktor, at walang imposible para sa iyo na binibisita mo ang bawat higaan ng ospital, bawat bahay kung saan may sakit, at gumawa ng mga himala na ang Panginoon lamang ang makakagawa. Ama, pagpalain mo ang mga nahaharap sa kahirapan sa pananalapi. Ikaw ang aming tagapagkaloob at hindi mo kami iwan na walang magawa. Binubuksan nito ang mga pintuan ng trabaho, oportunidad at kabuhayan upang walang nangangailangan. Panginoon, nais din naming ibigay sa iyo ang aming mga pinuno, kapwa espiritual at pamahalaan. Bigyan sila ng karunungan at pag-unawa upang makagawa ng mga patas na desisyon na ginagabayan ng iyong kalooban. Ama, hinihiling namin ang mga tao ngayon ay walang mapagpahingahan. Naway magbangon ang Panginoon ng mga tao upang tumulong sa mga nangangailangan at naway mabigyan ng mga kanlungan ang lahat ng kailangan upang mag-alok ng kaginhawahan at dignidad.
Sa oras na ito, Panginoon, nananalangin kami para sa mga kasal na nahaharap sa mga krisis. Ibinabalik nito ang unyon, pinapanibago ang pag-ibig at pinatitibay ang mga bono ng pangako sa pagitan ng mag-asawa. Nawa ang Panginoon ang maging sentro ng bawat relasyon. Panginoon, dalawin ang puso ng mga taong malayo sa iyo, naway madama nila ang iyong tawag ngayong gabi at makabalik sa iyong presensya. Ikaw ay isang mapagmahal na ama na laging naghihintay ng bukas ang mga bisig. Diyos, palakasin mo ang mga pagod at nabibigatan. Nangako ka na bibigyan mo ng kapahingahan ang mga lumalapit sa iyo. Ama, tulungan mo kaming higit na magtiwala sa iyo. Panginoon, i-renew mo ang mga pangarap na natutulog. Kung may mga pangakong binitawan mo, bigyan mo kami ng pasensya at pananampalataya na maghintay sa tamang panahon. Alam natin na hindi nabibigo ang Panginoon. Diyos, humihingi kami ng karunungan upang harapin ang mga pagsubok na darating bukas. Ihanda mo kami ngayong gabi na harapin ang lahat ng may tapang at pagtitiwala sa Panginoon. Ama, takpan mo kami ng iyong dugo, Jesus. Naway walang palaso ng kaaway ang makaabot sa amin, at ang bawat bitag na inihanda laban sa amin ay mapawi ng iyong kapangyarihan. Diyos, nais naming pasalamatan ka sa mga panalangin na nasagot na. Madalas tayong magtanong, ngunit nakakalimutang kilalanin ang mga biyayang natanggap na natin. Salamat sa iyong kabutihan at katapatan. Ama, humihingi kami ng espiritual na pag-unawa. Naway buksan ng Panginoon ang aming mga mata ngayong gabi upang makita ang higit sa natural at maunawaan ang iyong mga layunin para sa aming buhay. Panginoon, isinusuko namin sa iyo ang aming bukas. Naway gabayan ng iyong espiritu ang bawat hakbang, at luwalhatiin nawa ang iyong pangalan sa lahat ng bagay. Salamat dahil alam namin na sa iyo kami ligtas. Mahal na Ama, nagpapatuloy kami sa iyong presensya dahil alam namin na ikaw ang aming matatag na bato. Sa sandaling ito, isinusuko namin sa iyo ang lahat ng hindi nakikitang laban na kinakaharap namin sa aming isipan at puso. Palakasin mo kami, Panginoon, upang kami ay makapagpahinga sa pagkaalam na ang lahat ay nasa ilalim ng iyong kontrol. Diyos, hinihiling namin na maglagay ka ng pader ng proteksyon sa paligid namin ngayong gabi. Ilayo mo kami sa lahat ng kasamaan, sa lahat ng negatibong impluensya, at sa anumang espiritual na pag-atake. Naway ang iyong presensya ay maging isang hindi mababasag na kalasag sa amin at sa amin. Ama, bisitahin mo ang mga nararamdamang nag-iisa ngayong gabi. Naway madama nila ang iyong pagmamahal at malaman na hindi sila kailanman pinabayaan. Ang Panginoon ay Diyos na lumalapit, yumakap, at pinupuno ang bawat kawalan ng iyong walang katapusang biyaya. Sir, gusto din po namin maihatid yung future plans namin. Alam namin na ang bukas ay sayo, kaya naman nagtitiwala kaming gagabayan ng Panginoon ang aming mga hakbang. Kung may kailangang baguhin, bigyan kami ng pag-unawa upang maunawaan at lakas ng loob na sumunod. Diyos, nananalangin kami ngayon para sa lahat na konektado dito sa panalangin. Naway dalawin ng Panginoon ang bawat tao ng may iyong kapayapaan.
Ano man ang kanilang kinakaharap ngayon, naway baguhin ng iyong pag-ibig ang kanilang buhay at panibagong muli ang kanilang pag-asa. Ama, humihingi kami ng hindi matitinag na pananampalataya. Naway huwag kaming ilayo sa iyo ng mga kahirapan sa buhay, ngunit, sa kabaligtaran, ilapit pa kami sa iyong presensya. Turuan mo kaming magtiwala sa iyong mga pangako, kahit na hindi namin nakikita ang daan. Panginoon, nagpapasalamat kami sa iyo dahil, sa gitna ng mga kapighasyan, Ikaw ang aming lakas. Sinasabi ng iyong salita na ang pag-iyak ay maaaring tumagal ng isang gabi, ngunit ang kagalakan ay dumarating sa umaga. Naniniwala kami na ang iyong kaginhawaan ay nagpapanatili sa amin hanggang sa dumating ang tagumpay. Ama, nais din naming mamagitan para sa mga nagtatrabaho habang marami ang natutulog. Pinoprotektahan ang mga propesyonal sa pangangalagang pangkalusugan, mga driver, mga security guard at lahat ng taong aktibo sa maagang oras ng umaga. Palakasin ka nawa ng Panginoon at ingatan ka sa lahat ng kasamaan. Diyos, iniaalay namin sa iyo ang aming mga pangarap at hangarin. Kung mayroong isang bagay na hindi nagmumula sa iyo, alisin ito, at ilagay sa lugar nito kung ano ang lumuluwalhati sa iyong pangalan. Sa wakas, Panginoon, nagpapasalamat kami sa iyo dahil alam namin na habang kami ay natutulog, ang Panginoon ay gumagawa para sa amin. Naway ang gabing ito ay maging panahon ng pagpapanibago, ng malalim na kapayapaan at ng paghahanda para sa bagong araw na puno ng mga posibilidad sa iyong presensya. Salamat, Panginoon, sa isa pang gabi na nagpapahintulot sa amin na hanapin ang iyong mukha. Naway magising kami ng panibagong bukas, handang mamuhay ayon sa iyong mga daan at luwalhatiin ang iyong pangalan sa lahat ng aming ginagawa. Minamahal na kaibigan, salamat sa pagdarasal kasama ko. Naway ang kapayapaan ng Diyos, na higit sa lahat ng pang-unawa, ay sumainyo at ang iyong pamilya. Bago isara, tandaan na iwanan ang iyong kahilingan sa panalangin sa mga komento, mag-subscribe sa channel, i-like at ibahagi ang panalangin na ito sa mga nangangailangan ng mensahe ng pananampalataya. Have a blessed night! Naway ingatan ka ng Panginoon at baguhin ang iyong lakas. Magandang gabi at magpahinga sa kapayapaan.